Magandang gabi, mga mahal kong kaibigan, binabati ko kayo. Ngayon, kasama ninyo, dadagdagan natin ang daloy ng dugo sa inyong nephritic sternum. Gagawin natin ito para ang mga kalamnan na nagtatrabaho sa pagpapanatili ng tono nito ay magtrabaho tulad ng hindi pa nagawa ng sinuman. 24 na oras sa isang araw. At ibabalik natin ang kanyang kakayahang lumaban. At kung siya ay may kakayahang lumaban, gagawin natin siyang sobrang lakas. Kaya, mga kaibigan, harapin natin ang mahabang mga pagsasaya ng bagong taon, ang mga gabi ng taglamig, upang mayroon tayong gagawin kapag lahat ng mga serye ay napanood na. Lahat ng palabas sa telebisyon, lahat ng kanta ay kinanta na, at lahat ay nakain na. Ngayon, mga kaibigan, malalaman natin kung paano pasayahin ang ating mga asawa at mga kasintahan. Kung paano taasan ang potency at malampasan ang lahat ng 18 araw ng mga pagdiriwang ng bagong taon, kasama ang iyong mga minamahal. Haharapin natin ang mahabang 10 araw, kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito upang ang iyong potensyal ay walang hanggan. Upang walang patid na mapasaya ang iyong mga minamahal sa buong panahon ng mga pagdiriwang sa mga araw na ito. Upang ang iyong pagmamahal ay magdala ng kasiyahan at kaligayahan sa iyo, sa iyong kasama sa buhay. Upang hanggang sa katandaan ay patuloy mong pinahihirapan ang iyong asawa, ginigising sa gitna ng gabi. Posible na maging kapaki-pakinabang ang video na ito para sa mga kababaihan dahil kapag pinag-usapan natin ang tungkol sa mga gawain ng kalalakihan na ating susolusyonan sa ganitong paraan, tulad ng pagpapalakas ng potency, maapektuhan ang sirkulasyon ng dugo sa mga maliit na organo sa pelvis, pagpapalakas ng daloy, pagpapabuti ng function ng kalamnan, ito rin ay kapaki-pakinabang para sa kababaihan. Dahil may mga sakit, halimbawa iba't ibang mga maliit na organo sa pelvis, na magkakaroon din ng positibong reaksyon sa kung ano ang ginagawa natin ngayon. Kaya mga kaibigan, sa lugar na ito ay mayroon tayong malaking bilang ng mga kalamnan. Ang pangunahing mga kalamnan na tumutulong sa atin sa pagpapanatili ng kakayahang lumaban ng mga organo ay dalawang kalamnan. Gluteus cavernous at onion gout. Sa pag-strain sa mga ito, nagdudulot sila ng paglakas ng daloy ng dugo sa organo at nililimitahin din nila ang daloy palabas ng venous na dugo at sa ganitong paraan ay napapanatili mo ang katatagan ng iyong karakter habang tumatagal.
Pagkatapos, matapos ang mahika at ang iyong genetic na material ay naipasa sa iyong kabiyak o ito ay naikalat ng walang kwenta, ang mga kalamnan na ito ay nagre-relax. Ang daloy ng venous na dugo ay naibalik at pansamantala mong naiwawala ang iyong kumpiyansa sa maikling oras. Tulad ng alam ng lahat, ayon sa klasifikasyon ng mga lalaki, mayroong dalawang kondisyon ng lalaking organismo. Ang kalagayan na ligtas para sa mga kababaihan at ang kalagayan ng mas mataas na kahandaan sa pakikipaglaban. Upang ang isang lalaki ay makapag-adapt sa ganitong kalagayan, ang mga arterya at ugat ay dapat na gumana sa isang tiyak na paraan. Kailangang lumakas ang daloy ng dugo at kasabay nito, kailangan ng maraming kulay upang matukoy ang lahat. Kailangang unti-unting humina ang daloy ng dugo. Naputol ang daloy ng dugo at ang mga kalamnan, ito mismo, papunta sa cavernous bodies. Ini-strain at pinipiga nila ang mga ugat. Kasabay nito, napalakas ang daloy ng dugo at ang lalaki ay nagkakaroon ng tiyak na functionality na parang mayroon na itong itinakdang gampanan. Bago ito, siya ay nakahiga lang sa sofa, walang ginagawa at kumakain lang ng chichirya. Dito, bigla siyang nagising, kaya ang kailangan nating gawin ay kumilos upang ang unang tataas ay ang daloy ng dugo sa instrument. Numero 1 at pangalawa, gawin ito upang ang mga kalamnan ay gumana ng maayos sa panahon ng mga kapaskuhan. Para sa mga kalamnan, saan tayo magsisimula? Sa daloy ng dugo o sa pag-alis ng dugo? Sa mga komento, isulat mo. Okay, huwag mo nang isulat, gagawin naman natin pareho ngayon. Kaya mga kaibigan, magsimula tayo sa daloy ng dugo. Ang kailangan nating gawin ay palakasin ang daloy at innervation dahil madalas na naiipit ang ugat. Ang lahat dahil dito ay hindi na sumusunod sa plano. Mukhang nabili na ang lahat ng bulaklak at champagne, pero naipit ang ugat at ang mga plano ay nasira na. Kaya mga kaibigan, ang una nating kailangang gawin ay panatilihing nasa maayos na kondisyon ang deltoid muscle, ang trapezius muscle at ang middle deltoid muscle. Ibig sabihin, ang buong lugar na ito ay may malaking kahalagahan dahil may mga blood vessel at nerves na nagpupunta sa mga lugar na interesado tayo.
Ang buong lugar na ito ay dapat na ihanda. Dapat ito ay nasa mabuting kalagayan. Dapat ay walang may mga sakit na parte ng mga kalamnan. Dapat ay walang mga spasm. Dapat ay walang mga parte na may ng tensyon na mag-iipit sa mga arterya na nagdadala ng dugo doon. Kaya mga kaibigan, para rito ay kailangan natin ng isang bola para sa masahe tulad nito. At ang kailangan nating gawin ay imasahe ang buong gluteal muscle at alisin ang lahat ng masakit na punto rito. Sa ganitong paraan, nire-relax mo ang mga kalamnan na kung saan dumaan ang mga ugat. Kaya mga kaibigan, para rito, ang paghahanda para sa inyong kasiyahan sa bagong taon ay magsisimula sa paghiga. Kunin mo ang bola, ilagay ito sa ilalim ng gluteal muscle at humiga lang. Ang kailangan mong gawin ay hanapin ang mga masakit na bahagi at diinan ito. Kapag nakita mo na ang masakit na bahagi, diinan mo ito at sa bawat bahaging masakit, diinan mo sa loob ng 1 o 2 minuto. Diinan mo ng mabuti ang bawat masakit na bahaging ito. Doon mismo dumadaan ang ating mga arterya, ugat, vessel, at mga nerve na sa hinaharap ay magbibigay ng dugo sa iyong renal pelvis. Nagawa na natin ang unang hakbang, inayos na natin ang berry muscle. Nagawa natin ang mga kondisyon para walang makahadlang sa daloy ng dugo. Kailangan itong gawin sa parehong panig, sa kanan at sa kaliwa. Ituloy, ito ang bahagi na nasa mismong gitna. Ang kailangan mo ring gawin dito ay hanapin ang lahat ng mga masakit na bahagi. Hindi ganoon kalaki ang kalamnan dito. Kailangan ayusin ang bahaging ito para sa kumalat ang epekto nito sa pagpapabuti ng daloy ng dugo sa mismong sacral bone. Maaari itong gawin malapit sa pader o habang nakahiga. Kumuha ka ng bola, ilagay mo ito rito sa pagitan ng cross at ng pader. Maaari kang gumawa ng kilos dito. Dito, hindi mo kailangan na masyadong diinan tulad sa nakaraang ehersisyo. Sa mga taong nahihirapan gawin ang unang ehersisyo na nakahiga, maaari nila itong gawin habang nakatayo, tulad nito. Dahil sa iba, meron silang particular na mga masasakit na bahagi. Pinipiga mo rin sila. Kaya mga kaibigan, ginawa natin ito kasama ninyo. Unang hakbang, isang malaking berry mouse. Pear-shaped gluteal muscle. Ito mismo ang spasm ng pear-shaped muscle. Ito ang madalas na sanhi ng pag-ikot sa maling direksyon sa iyong buhay. Dahil naipit ang sciatic nerve, ang pudendal nerve ay maaapektuhan din. Ang daloy ng dugo ay nagambala. Kaya mga kaibigan, ngayon, ang pinakaimportante.
Kung palalakasin natin ang daloy ng dugo, ano ang makukuha natin? Makukuha natin ito, ngunit kailangan nating iangat na kasing taas ng langit ang love canal mo. Dapat itong lumago. Ipakita mo kung gaano mo siya kamahal, gaano ka-developed ang iyong boldness at cave-like muscles. Mga kaibigan, mayroon tayong isang batas dito. Ang punto ay ang kondisyon ng mga kalamnan na ito. Siyempre, inaayos na natin ang mga ito ngayon. Ipapakita ko kung paano aalisin ang mga masakit na bahagi na ito. Ngunit mayroong isang punto na nauugnay sa coccyx. Ito ang kondisyon ng coccyx. Ito ay napakahalaga para sa kalusugan ng lalaki. Kung ito ay gumagalaw sa iyo, mayroong kaunting paggalaw, ito ay halos microscopic. Ngunit sa sandaling ang iyong coccyx ay tumigil sa paggalaw, nagbabago ang tensyon ng lahat ng kalamnan dito sa pagitan. At ito ang nagdudulot ng paglabag sa iyong mood. Ang paglabag sa mood ng iyong asawa at kasintahan at mga kaibigan. Lahat ng malungkot ay nagiging makata. Kaya kailangan mong bantayan na ang iyong coccyx ay mapanatili ang kanyang paggalaw. Mahalaga dito hindi lamang ang pagpapanatili ng kondisyon ng mga kalamnan ng onion coccygeal, sedentary cavernous, ngunit pati na rin ang ikatlong nilalaman nito, ang paggalaw ng coccyx mismo. Nakapaligid sa kanya ang mga kalamnan sa kanan at kaliwa. At ang una na kailangan mong simulan ay ang pagmasahe sa dalawang bahaging ito. Huwag kang malito sa cross at sa button. Ito ang sacrum. Tingnan mo ang malaking buto. 5 sacral vertebrae na sama-samang lumaki ayon sa proseso ng evolution. Nagpasya na magsama-sama at magkakasamang lumaki. At ang coccyx ay mula sa 3 hanggang 5 vertebrae. Magkakaiba ang haba ng coccyx. Tingnan mo kung bakit ang haba ay magkaiba. Walang nakakaalam. May tao na may 3 vertebrae. Yung iba ay may 5. Ang iba ay maaring 2 lang. Kahit na baguhin niya ang kanyang posisyon, pakanan o pakaliwa, kaunti lang siyang nag-a-adjust. Ito ay nagdudulot ng mga pagbabago kabilang na ang curvature ng ibang mga organo ng lalaki at babae. Hindi ito naaapektuhan. Kapag yumuko siya paharap, yumuko sa gilid, dito rin siya magyuyuko. Ito ang regularidad. Gusto mong ituwid, kailangan rin itong ituwid. O kung hindi man ito posible na gawin, kailangan mong bawasan ang tensyon ng kalamnan dahil ang pagbabago ng posisyon ng vertebrae ay magdudulot ng pagbabago sa tensyon ng iyong kalamnan. Ang buong agwat. Ito ang iyong tailbone, ang buntot.
Ito ay nasa ating mga ninuno. Dati natin itong ginagamit para ipahayag ang ating damdamin at ginagamit din natin ito para maabot ang mga saging sa mga puno. Narito ito. Ganito ang praktikal na hitsura nito at hindi mo malalaman ang pagkakaiba sa tunay na bagay mula sa larawan. Mula sa maliit na umbok na ito, ang iba't ibang kalamnan ay patungo sa iba't ibang direksyon. Napapalibutan ito ng iba't ibang mga kalamnan. Makikita mo, may mga kalamnan din sa pagitan, ngunit lahat ay nagsisimula mula rito. Nakakalimutan ng lahat. Mayroong mga taong iniisip na ang buntot ay walang naaapektuhan, na ito ay isang primitibong katangian na maaaring tanggalin. Hindi. Hindi mo maaaring tanggalin ang maliit na umbok na ito. Kailangan mong panatilihin ang kanyang kakayahang gumalaw. Mikroskopiko ngunit kailangang panatilihin. Kaya mga kaibigan, upang maibalik natin ang kanyang kakayahang gumalaw, hindi kinakailangan na hawakan ito mismo. Para rito, kailangan nating imasahe ang mga kalamnan na nasa paligid nito. Para rito, madali na gumamit ng isang bola, ngunit mas maliit kaysa sa bola na ginamit natin para sa hip joint. Kailangan mong maabot ang particular na bahaging ito. Nakikita mo ba ito? Ito ang ischiotuberosity. At dito mismo ang puwetan. At kailangan mong tamaan ang parteng ito gamit ang bola. Makikita mo, maaari mo itong gawin dito. Maaari mo itong gawin habang nakahiga o nakaupo. Ibig sabihin, kukunin mo itong bolang ito at uupuan mo ito. Sa ganitong paraan, para tumama ito sa iyo. Tingnan mo sa likod ng saddle hump. At sa pagitan ng puwetan, tingnan mo dito. Pag-release gamit ang football. Dito, gamitin mo ang bola mo para i-relax ang buong lugar na ito. Para magsimula itong kumilos muli, magsimulang maging masaya. Ikaw ay magiging masaya pati na rin ang iyong asawa. Dito, sa ganitong paraan, upuan mo ito ng hindi gumagalaw. Basta umupo ka lang. Maaari ka ring magsimula na umupo sa loob ng isang minuto, sapat na iyon. Ito ang bahaging ito ng kalamnan. Namasahe mo na ito. I-relax mo naman. Pakiramdaman mo ang sarili mo. Ito ang dalawang pangunahing kalamnan. Ludovico Gubchata at Sedel Sheena. Cavernous sila ay matatagpuan dito sa lugar na ito. Ibig sabihin, nakikita mo ang pelvic bone. Ang napalawak dito ang saddle bone. Ay nagpapatuloy dito sa may hita. Ganito ito, at ito ang cheekbone. Narito sa mismong lugar na ito. Narito sa loob ng saddle bone. Narito sa loob ng saddle bone. Dito mismo nakakabit ang dalawang kalamnan na ito.
Na nagtitiyak na mayroon kang magandang mood sa kabuuan ng mga okasyon at sa buong buhay. Mayroong matatanda na may mga batang kasintahan. Mayroon silang ganong mga kalamnan. Nagtatrabaho siya sa buong buhay niya. Kapag siya ay tumigil na sa pagtatrabaho, lahat ay magwawakas. Sa wakas ay mag-relax at sa kabuuan, kunin itong bola. Ngayon, kaya mo nang pagsabayin ang dalawang kalamnan na ito. Para imasahe ang mga ito, ang kailangan mo lang, ito o, umupo ka. Tingnan mo kung paano nagiging ganito. Idiretso mo. Tingnan mo, meron pang isang edukasyon, isang pag-ikot, ito siya, narito ito. Nasa likod ng kaunti, ang trabaho mula sa pag-ikot na ito. Ilagay ang bola, iikot sa harap. Intindihin mo kung ano, hanggang sa nanasa, pumunta sa banyo. Ito ang kailangan mong gawin para ang bolang ito ay hindi tumama sa kanya. Ang kailangan mong gawin para nasa harap siya. Mula sa kanya, para sa susunod, hindi, hindi, tumayo ganito-ganito ang bola. Nawala ang bola, kailangan nating bumili ng bago. Walang bibili, maging maingat at sa damit, sa sarili, para sa anumang kaso ito. Gawin ang ehersisyo, hindi magawa na wala ang bola. Para sa anumang kaso agad, bumili na ng marami. Ito na, mga kaibigan, ito ang kailangan mong gawin. Umupo tayo ng ganito. At tingnan, isipin ang mga performance sa bagong taon. Kagaya ng plano nila. Sa bawat araw gumagawa, mga gabi ng bagong taon, lahat din, 1-2 minuto. Din pwede, maging sapat. Masakit ito kaya kailangan mong sanayin ang sarili mo. Tiisin mo ang sakit kapag dinidiinan mo at unti-unti ay masasanay ka na. At sa mga procedure na ito, ano mga kaibigan, nakahanda na tayo para sa bagong taon, pati ang iyong asawa. Kung bakit hindi pa siya nakapirma, hindi pa rin niya napanood, ito ang mga video. Video na parang aksidente lang na ipasa mo sa iyong asawa para hindi siya ma-offend. Ganun ang gawin, mga kaibigan. Tinatanggal natin ang lahat ng mga paglabag para sa bagong taon. Pasulong sa mga mahal na kaibigan sa bagong taon, hindi lang natin pinalaki ang biceps. Pinalaki rin natin ang mga kalamnan na nagbibigay sa atin ng pag-ibig. Ang mga kalamnan ng pag-ibig. Ano pa ang mas mahalaga sa pag-ibig sa bagong taon kundi ang kabutihan at lakas at patuloy sa mga cave muscle na nagbibigay rin sa atin ng pag-ibig. Kaya, mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang paksang ito, kung interesado kayo kung paano palakasin ang inyong potensyal, kung paano paunlarin ang inyong hindi ordinaryong lakas, at sa kabuuan, kung nagustuhan ninyo ang unang pagkakataon na ito, Mayroon pa tayong maraming iba't ibang mga payo at teknik para mapabuti ang function ng inyong love muscle. Kaya, mga kaibigan, isulat sa mga komento kung sino ang interesado. Kapag nagkaroon ng sapat na dami, kailangan ko rin na makipagkita sa inyo. Kaya, mga kaibigan, nais ko sa inyo ang kaligayahan at pag-ibig sa bagong taon. Maglaro ng sports, mag-subscribe, magkomento kung kumusta kayo ngayon, masaya at kontento hanggang sa mga susunod na episode, mga mahal na kaibigan.